Lalabas na ba ang Antikristo? Malapit na ba siya magpakilala? Yan po yung ating alamin sa video na ito. Hindi maiiwasan na sa panahon natin ngayon, mapag-usapan yung Antikristo. Marami ang nag-aabang kung nasaan nga ba itong Antikristo na ito, sino nga ba siya, at kailan siya lalabas. Marami ang mga naniniwala na sa panahon natin ngayon, buhay na yung Antikristo at anytime, pwede na siyang magpakilala sa ating mundo. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung Antikristo na lalabas sa panahon natin ngayon, siya yung tinutukoy sa Book of Revelation na beast o halimaw. Basahin natin yung Revelation chapter thirteen, verse one to two. Pagkatapos ay nakita kong umaahon sa dagat ang isang halimaw na may pitong ulo at sampung sungay. May korona ang bawat sungay nito at sa bawat ulo ay nakasulat ang mga pangalang lumalapastangan sa Diyos. Ang halimaw ay parang leopardo, ang mga paa nito ay tulad ng mga paa ng oso at ang bibig ay parang bibig ng leon. Ibinigay ng dragon sa halimaw ang kanyang sariling lakas, trono at malawak na kapangyarihan. Ngayon kapag sinabi kasing beast o halimaw sa Book of Revelation, ito ay sumisimbolo sa lalabas na empire o magrurule na empire pagdating ng mga huling araw, lalo na nga pagdating ng tribulation. Sa binasa natin, meron doon nabanggit na pitong ulo at sampung sungay. So yun naman po ay sumisimbolo sa iba't ibang grupo o kaya man mga bansa na magsasama-sama pagdating ng panahon, kaya nga papasok na dyan yung tinatawag natin na One World Government. Kasi yung mga makakapangyarihang bansa o empire, magsasama-sama sila para gumawa ng isang sistema na gagamitin ng Antikristo para manlinlang ng mga tao. Kaya nga po siya tinawag na halimaw o kaya man beast kasi yung ugali niya parang sa hayop. Kumbaga kung magrurule siya, para talaga siyang halimaw. Pero mga kapatid, hindi siya literal na halimaw. Kung ano lang yung gagawin niya sa mga tao. Kaya sinasabi natin ay simbolismo ng Antikristo ay halimaw. Ngayon dahil may mga naniniwala na yung Antikristo buhay na nga raw siya sa panahon natin ngayon at anytime pwede na siyang lumabas at magpakilala, may mga nagsasabi na yung Antikristo ay lumabas na. At sinasabi nila na siya raw ay nakasakay na sa isang sasakyan. So bakit nga ba nila ito nasabi? May lumabas na video sa social media na sinasabi na yun daw yung sasakyan ng Antikristo. Kasi may iba't ibang mga simbolismo na makikita doon na sinasabi yun daw ay sa Antikristo. At bukod dyan makikita na siya ay pinapaligiran ng mga security. So ibig sabihin talagang iniingatan daw itong tao na ito. Itong kumalat na video na ito sa social media na sinasabi nga nila sasakyan ng Antikristo, mga kapatid, wala pa pong nakakaalam kung sino ba talaga yung nakasakay doon. Kasi nga mga kapatid, wala na kayong makikitang ibang video na pumapatungkol doon sa sasakyan na yon. So hindi natin pwedeng sabihin na yung nakasakay doon sa kakaibang sasakyan na yon ay yung Antikristo na. Mga kapatid, ang sinasabi ng Bible, wala naman talagang sasakyan itong Antikristo pagdating ng panahon. Pero may pinakita yung Bible na simbolismo na kung saan sasakay yung Antikristo. So dyan na po papasok yung tinatawag natin na four horsemen. So yung isa po doon sa four horsemen na yon ay walang iba kundi yung Antikristo. Yung Antikristo na nakasakay sa puting kabayo.
Basahin natin yung Revelation chapter six verse one to two. Nakita kong inalis ng kordero ang una sa pitong selyo at narinig kong sinabi ng isa sa apat na buhay na nilalang sa tinig na sinlakas ng kulog, "Halika!" At nakita ko ang isang kabayong puti na ang nakasakay ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at siya'y umalis upang patuloy na manakop. So kung first time nyo po siyang babasahin, ang aakalain nyo na nakasakay dito sa puting kabayo ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Pero mga kapatid, hindi po. So hindi po yung ating Panginoong Hesukristo yung tinutukoy dito na nakasakay sa puting kabayo. Ang tinutukoy dito ay walang iba kundi yung Antikristo. Kasi alam naman natin na itong Antikristo, gagayahin niya yung ating Panginoong Hesukristo. Manlilinlang siya ng maraming tao. Kasi mga kapatid, ang tunay talaga na nakasakay sa puting kabayo ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Basahin natin yung Revelation chapter nineteen verse eleven. Pagkaraan nito'y nabuksan ang langit at nakita ko ang isang kabayong puti. Ang sakay nito'y tinatawag na tapat at totoo, sapagkat matuwid siyang humatol at makipagdigma. So dito ang tinutukoy dito ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Ito po yung tunay. Siya yung tunay na nakasakay sa puting kabayo. Hindi po itong Antikristo. Yung Antikristo, gagayahin niya lang talaga itong ating Panginoong Hesukristo. So dito natin makikita na talagang siya ay manlilinlang ng maraming tao. At marami namang mga tao ang maniniwala sa kanya kasi nga aakalain na siya yung tunay na Kristo. Pero hindi po yun mga kapatid. Ngayon balikan natin yung binasa natin kanina patungkol doon sa Antikristo na nakasakay sa puting kabayo. Ano po ba yung mga simbolismo na makikita natin doon na patunay na siya talaga yung Antikristo? So kung babalikan natin yung binasa natin, ang sabi doon, meron siyang hawak na pana. Ngayon mga kapatid, ano nga ba yung simbolismo ng pana? Maraming simbolismo ang pana. Pero may mga pagkakataon sa Bible kapag sinabing pana, ito ay pumapatungkol sa kasinungalingan. Basahin natin yung Jeremiah chapter nine verse three. Sinabi ng Panginoon, lagi siyang handang magsinungaling na parang pana na handa ng itudla. Kasinungalingan ang namamayani sa lupaing ito at hindi ang katotohanan. Malala na ang paggawa nila ng kasalanan at hindi nila ako kinikilala. So nakita natin mga kapatid, yung isang simbolismo ng pana ay kasinungalingan. Ngayon alam naman natin na itong Antikristo, punong-puno siya ng kasinungalingan. Kasi nga ang sabi, meron siyang kapangyarihan ni Satanas. So si Satan, alam natin, siya yung ama ng kasinungalingan. Ngayon gagamitin niya lamang yung Antikristo para manlinlang ng mga tao. So kaya siya merong hawak na pana kasi nga ito ay sumisimbolo doon sa kasinungalingan gagawin niya sa mundo na ito. So bukod dyan, makikita rin natin dito ang sabi, binigyan siya ng korona. Ngayon sa Bible, kapag sinabing korona, ito ay pumapatungkol doon sa paghahari o kaya man pagiging leader ng isang tao. So kapag merong korona yan, ibig sabihin, siya yung mangunguna. So mga kapatid, pagdating ng panahon, malinaw, sinasabi rin ng Bible na itong Antikristo, siya ay maghahari. Basahin natin yung Daniel chapter nine verse twenty-seven.
Ang haring ito ay gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghahandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang sa wakasan ng Diyos ang naglagay nito. So napansin niyo ang sabi dito, siya ay isang hari. Ngayon ang tinutukoy dito ni Daniel ay walang iba kundi yung Antikristo. So kapag lumabas na itong third temple, yung Antikristo, maghahari-harian po siya doon. At yun nga, lalapastanganin niya yung ating Diyos. So makikita natin dito yung simbolismo na sinasabi sa binasa natin, yung Antikristo, bibigyan siya ng korona. Ibig sabihin, bibigyan siya ng pagkakataon para maghari dito sa mundo na ito. Pagdating po yan ng tribulation. At ang sabi sa huling binasa natin, yung nakasakay sa puting kabayo ay mananakop. Totoo po yan mga kapatid, yung Antikristo mananakop siya at hindi lang ng isang bayan o kaya man lugar, yung buong mundo yung sasakupin niya. Basahin natin yung Revelation chapter thirteen verse five to seven. Pinahintulutang magsalita ng kayabangan ng halimaw, lumapastangan sa Diyos at maghari sa loob ng apatnapu't dalawang buwan. Nilapastangan nga niya ang Diyos, ang pangalan ng Diyos, ang tahanan ng Diyos at ang lahat ng nakatira doon. Pinahintulutan din siyang digmain at lupigin ang mga hinirang ng Diyos at binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. So mga kapatid, nakita natin na talagang merong kayang gawin itong Antikristo pagdating ng panahon. Wala pong duda yan. Base nga po yan sa mga simbolismo na nabasa natin patungkol sa Antikristo. Siya po ay isang halimaw. Ngayon mga kapatid, hindi pa rin talaga natin alam kung sino ba talaga yung Antikristo, nasaan siya, at kailan siya lalabas. Pero mga kapatid, bagamat hindi pa natin alam yung mga impormasyon patungkol sa Antikristo sa panahon natin ngayon, pero malinaw sinabi ng Bible yung kung ano yung i-expect natin sa Antikristo. Malinaw, matindi yung gagawin niya dito sa ating mundo. Ngayon mga kapatid, tayong mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, baka hindi na natin siya maabutan o makilala pa, lalo na kapag nag-rapture na. Ang mga taong makakakilala lang sa Antikristo ay yung maiiwan sa rapture pag nagsimula na po itong tribulation. Kaya mga kapatid, mapalad ka kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Kristo. Dahil hindi nyo na mararanasan yung matinding kapighatian dito sa mundo na ito kapag nag-rule na yung Antikristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.